Magandang magandang umaga guys. Ito na naman kami. Tagal kami nakarating dito guys. Alas mga alas nuwebe na. Medyo malalim pa kasi yung tubig yung dinadaanan namin guys. Hanggang dito, hanggang dito yung dibdib oh. Hanggang dibdib yung tubig. <sighs> Mahirap talaga guys pagka walang bangka. Lakad-lakad lang talaga. Tiis lang kasi mahirap naman. Mabuti ko may pambili. Ah, kabili ng bangka. <sighs> Talagang tiis-tiis kami ngayon kasi naubos na naman yung pang ano eh, panggastos eh. Wala na pambigas-bigas eh. Kaya pilitan talaga kami lumusong ngayon kahit malalim. Dito tayo ngayon guys sa ano, sa dating spot, yung Kalaparan. Sana makakahuli tayo dito. Wala tayo ngayon makarami pa. Oh. Sana makakahuli tayo rito. Dito lang tayo babagsak guys. Oh. Sana makahuli tayo dyan. Wala tayo makarami ngayon. Meron tayong maiuwing isda. Talagang tiis-tiis lang talaga. Kahit wala tayong sinasakyang bangka rito. Ang buti kung ngayon guys kung ano, medyo mababaw yung tubig, hindi gaano mahirap paglakad. Hanggang lalakaran namin, hanggang dito tubig guys oh. Hanggang may lagpas tao pa. Eh, langoy-langoy lang. Kasi mahirap naman, wala na yung pambiling bangka. Eh, bago kami maglalatag guys, eh, papatiin ko na kayo guys ng magandang umaga. Magandang umaga sa inyo guys. Sana sa mabuting kalagayan kayo. At huwag niyong pabayaan sarili niyo guys. Laging tatandaan guys na huwag niyong kalimutan na magdasal sa Diyos. Oh, bago ako kami maglatag, shout out ko na yung mga subscriber ko dyan. Lalo na po sa mga bago kong subscriber, shout out po. O sa mga viewers, shout out. O lalo na po sa nagpi-fishing, shout out po. O sa mga angler, shout out. O sa lahat ng maniniksay, shout out po. O sa lahat ng sumusuporta, maraming maraming salamat po sa patuloy niyong suporta. Ito guys, kay tapos naman tayo bumati. Umpisa na natin ngayon guys para magkaalam-alam makakahuli. Makapagdala tayo na ngayon ng isda. Kahit malayong, kahit malalim ang tubig ngayon, tiyaga-tiyaga lang. Eh guys, gilalatag ko ng lambat. Salamat. So ito na guys, umpisa na natin latag. Sana makakahuli tayo rito. Sana tayo makaka-, makahuli, pambigas-bigas.
O, abang-abang na lang mga guys pagka kinapa na namin. Salamat. O, ito na guys, umpisa na natin kaltak. Sana makakahuli tayo rito. Ito may sumapit. Sumapit yata. Sana makahuli. Ah. Tahanin na natin. Hindi malalim ang tubig dito. Sana makakadag, makahuli tayo ngayon. Ah. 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 Kabila. Eh, parang bulig yata yun tumalo na. Sana maka, sana madali. Ayun. Oh, abang-abang na naman guys, pagka kinapa ko na. Oh, ito na guys, umpisa na natin kapa. Para magkaalam-alam, makahuli. Oh! Bulig ka ito! Oh! Bulig to. Oh. Pat! Bulig! Akin na nak. Ano to? Oh? Kapa pala. Oh, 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 nakakawala pa. Sayang. Sayang, pag nakawala. Isang bulig ka agad, buhay na mano. Uy, na mano, bulig. Lagyan natin sinilas. Para hindi makalusot. Bulig. Ah. Ah. Oh. Ito ulit, para masundan. Ito guys. Ah, bangus to. Oh. Bangus. Ay, bangus tayo. Malaki-laking bangus din yan. Sundan pa. The green. Oh, sisido guys. Ito guys. Oh, sundan uli. Ah, isang tilapia na tayo rito. Para makadagdag. Ah, isang bulig, isang tilapia, isang bangus. Oh. Wala pa. Uh. Ah.
Oh, kawala. Sayang. Wala ibulig. Sayang do. Kawala pa. Sana mayroon dito. Oh, sana.
Surot tayo.
Oh.
Sayang.
Ito guys, oh. Oh, gurami oh. Tah, lapad ng gurami. Kala mo tilapia eh. Ah. Laki. Laki ng gurami. Sarap po pag puro ganyan. Oh, kapag pa uli. Para makahuli kay tayo ganyan. Ito guys. Dagdagan na naman huli natin. Oh. Siya uli. Ah. Sana mayroon pa rin eh. Oh, kapag pa uli. Para masundan. Ah. Ito guys, oh. Oh, good size. Dagdag na naman. Ah. Bigas-bigas na pag nakarami. Sana mayroon pa rito. Ito guys. Oh. Uh. Oh, dito na malapad-lapad. Ah. Oh, kapag uli para masunod. Oh, suka na naman. Ah, good size. Good size. Huli na natin tilapia kasi malapit na tagpo pa ba to. Wala huli natin guys. Oh. Yun, kaipon na rin.
Oh, kapa-kapa uli para masundan. Ah, ito guys, oh. Good size. Nadali na naman tayo, good size. Ah. Oh, kapa-kapa uli para guys. Oh, good size. Dagdag naman. Wala na nahuli. Ah, diyan ka. Para hindi ka na makakawala. Ah. Ah, pla-pla. Ah. Pla, oh, lapad. <laughs> Madali tayo malapad, tilapia. Ah. Malapad, tilapia. Oh, kapa-kapa uli para masundan. Oh, ito guys. Lapad uli. Ah. Lapad uli, oh. Ay. Bigas-bigas na. Ah, bigas-bigas na. Sigurado ang bigas-bigas na. Oh, kapa uli para masundan. Ito guys. Lapla uli. Oh, lapad. Yee. Salamat Lord, nakadali rin. Dami na naman ang plapla. Ano masundan pa? O, tingnan natin ito kung meron pa. Okay. Oh, lapad. Uh, jackpot tayo nito. Nakakahuli tayo malalapad na naman. Lapad lang.
Ano pa ito? Ano pa ito? Ito. Ito guys, oh. Sumuba pa sa dulo guys. Inangat ko lang yung paghataw. Ito lang. Kata naman. Inangat ko lang eh. Ginanyan ko lang guys, oh. Inangat ko lang ganyan, oh. Kailangan mo eh. Meron pa. Oh, angat natin. Dulo. Ito guys, oh. Tingnan natin, oh. Laki rin. Alas mga limang kilo to. Oh. Pero merong bagsak natin. Jackpot tayo. Sana sa pangalawang bagsak makakadagdag tayo guys. Kuha tayo ng pambigas-bigas. Sige, abang-abang na lang guys sa pangalawang bagsak. O ito na guys yung pangalawang bagsak natin. Sana makakadagdag tayo dito. Isa na natin kapa. Para magkaalam-alam makahuli. Oo, kapa kapa. O ito guys, yung unang huli natin sa pangalawang bagsak. Oh, tilapia kaagad. Isang tilapia kaagad tayo dito. Sana masundan pa. Oh, kapa-kapa uli para masundan. Oh, ito guys. Oh, good size. Kadagdag na naman, sundan na naman. Sana mayroon pa rito. Oh, kapa-kapa uli. Oh, ito guys. Oh, tilapia oh. Sundan ang huli natin. Tilapia uli. Sigurado na to, pambigas-bigas na. Ah. Sana mayroon pa rito. Dandahanin natin kapa kay sayang pag nakawala. Oo, kapa-kapa uli para masundan. Hey guys, kay tapos na tayo nagkapa. Wala na, naka ilang piraso ng tilapia tayo dito. Eh, maghanap pa na pa tayo ngayon guys kung saan tayo uli babagsak para makadagdag tayo sa huli natin ngayon. Okay guys, abang-abang na lang uli. Balik sa pangatlong bagsak. Okay guys, salamat.
Oh, ito na guys yung bali pang ngatlong bagsak natin. Sana makadagdag tayo dito. O, umpisa ako nagkapa para magkaalam-alam, makahuli tayo rin eh. Oh, kapa-kapa na. Ito guys. Oh, bulig. Bulig ang unang huli natin dito sa pangatlong bagsak. Sana masundan pa. Sa bulig kaagad tayo din eh. Sana madagdagan pa yan. Oo, kapa-kapa ulit. Yan guys, yung huli natin. Nakaisang bulig lang tayo dito. Isang bulig lang daw nakadagdag sa akin dito eh. Ay, yung huli natin guys oh. Halos yung mga tilapia natin guys, mga apate na kilo yan. Pagkatapos namin ligpit ng lambat nito guys, pauwi na rin, pauwi na rin kami ngayon. Salamat pa sa Panginoon guys, nakahuli din. Eh guys, ababang na lang sa pagpakita namin huli, pag-akyat namin. Eh guys, salamat. Yan guys, nakaahon na kami. Pakita na namin huli namin. Yan guys oh. Yan. Yung may dalawang bulig tayo, Nax. Angat mo yung dalawang bulig, angat. Angat mo. Yan. Ayan, dalawang bulig. Tapos malalapad na tilapia. Salamat tayo sa Panginoon na pinagbigyan din ng mga kahuli. Ayos naman guys, may, pag naibenta tayo, mayroon naman pambigas-bigas. Tsaka makakuha naman kunting panggastos. Mahirap talaga guys na ano. Tsagaan lang talaga ngayon kahit medyo malalim ang tubig. Dito nga si dinadaanan namin guys eh, lagpas tao pa yung tubig eh. Mismong kalaparan to guys eh. Salamat sa Panginoon ah. Pinagbigyan din ng araw nito. Nakahuli din. Ay, may gurami tayo guys. Oh, lapad ng gurami na yun guys. Sarap niyan guys pag marami. Oh. Salamat ako sa suporta nyo guys na sa patuloy nyo suporta. Sana eh, magkaroon ako ng bangka para hindi na kami maglangoy-langoy. Ganda sana kung may bangka eh. Swertihin ng ano, makarami tayong huli, taka makapag-ipon. Magkaroon ng ano, pambili ng bangka. Hindi pa talaga ngayon mga pag-ipon ng ano guys, ay kasi yung kita ngayon sa isda, hindi naman ganong makarami. Tamang-tama lang. Tamang pambiling bigas lang, saka panggasto sa bahay. Ah, nak.
Oh. Ayan, dito lang yung video ko guys. Baka sa sunod namin na buka, baka bukas makalabas din kami bukas. Makapangisda rin bukas, sana makahuli din. Ganyan din karami. Halos mga may halos mga ano yan guys, mga kalahating planggana yung huli natin ngayon. Oh. Okay guys, eh pauwi na lang kami yun. Maraming salamat na lang guys sa suporta. Oh, kita-kita naman tayo guys sa sunod namin na ad, ano, pangingisda. Sa sunod namin na adventure, parang, parang adventure na yan guys eh, kaya kaya yung dinadaanan namin dito, lalim eh. Dito guys oh, pakalalim dyan. Halos mga lag, lagpas tao dyan. Dinadaanan namin. Eh guys, kaya pauwi na kami ngayon. Salamat. Pakisuporta na lang guys.